I think it is wrong for everyone to pick up as truth or as a fact all the pronouncements of the members of the House of Representatives, particularly with
Okay, mga magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ngayon, mga kababayan, pag-uusapan natin ito. VP Sara, mga kababayan. Of course, nandun siya sa The Hague ngayon, sa Netherlands, at pero ngayon, eh, bumabanat pa rin dito sa kanyang mga kalaban. No? Anong pag-uusapan natin ngayon? Ito, mga kababayan, VP Sara, binara ang mga aso ni Tamba. Oh, bakit nga ba? Oh, kasi nga, mga kababayan, itong mga aso ni Tamba hindi pa rin tumitigil. Kahit meron nang lumabas na COA report, imagine niyo for 3 years, palaging unmodified opinion yan sa COA report. Ibig sabihin, walang naging issue simula 2022 hanggang 2024, kasi yung 2025, mga kababayan, hindi pa tapos. Okay? At the same time, <clears throat> yung social weather survey nagsasabi na ayaw ng taong bayan na ma-impeach or ng impeachment laban kay VP Sara kasi of course, alam ng taong bayan na ang papalit dyan ay si Tamba. So, ang iisipin niya ng mga tao, o bakit ako papayag, o kapag sasagot sa survey, bakit ako papayag na ma-impeach o i-impeach si VP Sara, eh kung ang papalit eh si Tamba naman. Di most likely, sasabihin niyan, hindi namin gusto yung impeachment. O, di ba? Eto, mga kababayan, oh, ito, pakinggan natin si VP Sara dito. Okay, by the way, bago natin pakinggan si VP Sara, ito muna, ano muna ang mga tinatahol ng mga aso ni Tamba, mga kababayan. Ito, pakinggan natin. By the way, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, pakinggan natin.
Regardless of the result of the survey, we have a constitutional duty that we really have to face.
Naku, tingnan yung mga kababayan, ang bakit ang puti-puti ni ano dito? Gerville Luistro. Pero ito yung leeg niya. Medyo magkaiba yung kulay. Tingnan nyo. Ayan oh, ito, pinapoint ko sa mouse oh. Ito maputi, pero yung leeg niya, nako. Oh. Ito din namang isa, nako. Nanalo pala ito. Di ba sabi ng Supreme Court, Di ba? Oh. Di ba sabi ng Supreme Court, hindi pwede maupo yung second placer? O bakit nakaupo ito? Nako. Grabe talaga itong impluwensya ni Atras Abante, mga kababayan. Tingnan nyo. Nandyan na naman siya. Oh. Akalain nyo? <clears throat> Talo na. Na panalo pa. Oh, buti na lang doon yung isa, yung si Dan Fernandez, natalo, pero mukhang panalo naman doon sa kaniyang chicks. Itong isa, talagang talo. At oh, dahil sa Comelec, nanalo. Ayan, ito, pakinggan natin, patuloy natin.
There is nothing which is more supreme than the Philippine Constitution.
Oo ba? <laughs>
Sapagkat ito po ang mandato ng taong bayan. So regardless of the result of the survey, mataas man ang porsyento ng sumusuporta sa impeachment or mababa man ang porsyento ng sumusuporta sa impeachment, this is mandatory for us to conduct a trial.
Ma'am, dun sa issue ng political persecution, ano pong sagot niyo?
Kung walang ebidensya, that is political persecution. Pero kung may ebidensya, that is a legitimate prosecution.
Eh, ang tanong nga natin dyan, mga kababayan, lahat naman pwedeng gawa ng ebidensya, di ba? Oh, comment kayo dyan or kung agree or disagree kayo dyan. Lahat naman pwedeng gawa ng ebidensya. Kaya nga, sa pagkakaalam natin, merong dalawang klase yan. Yung isa circumstantial at yung isa talaga yung direct evidence talaga. Hindi tayo lawyer, mga kababayan, pero <clears throat> medyo naririnig na rin natin yan. Okay, yun nga, yung circumstantial, yung parang aksidente lang na naging ebidensya, pero ebidensya pa rin yan. Oh. Lahat naman merong ebidensya. Oh. Ikaw nga, nung last election, yung namimigay ng pera, meron ngang videos, yun ay klarong-klarong ebidensya. Itong pinanghahawakan ninyong ebidensya na kung saan sinasabi ninyong, well, probably meron pa siyang hinahawakang iba, pero itong mga pinalalabas nila dyan, patungkol dyan sa mga pangalan, di ba? Alam naman nating lahat yan, kahit ordinaryong Pilipino, mga kababayan, alam na yan ay fictitious name talaga kasi yan yung practice sa intelligence operation. Ito lang kasi sila, mga kababayan. Ayan, oh. Nako.
Itong isa, oh, tingnan yung pagmumukha, no? Luging-lugi siguro ito. Malaki siguro, nako, anyway. Ito din. Mukhang malaking nawala din kaya dapat i-release na ni Martin Romualdez talaga yung for later release. Kaya dapat maumpisahan na yung impeachment trial, mga kababayan. Kaya again, <clears throat> pwede namang gawan yan ng ebidensya para lang hindi tawaging political persecution. Ipinalalabas nyo lang na hindi political persecution. Sinasabi para sabihin ninyo na ito may ebidensya, so totoo ito. Well, anyway, later pakinggan natin si VP Sara kung ano masasabi niya dyan, mga kababayan.
As far as
At ito pa, by the way pa mga kababayan ha, mukhang si PRRD nga may mensahe diyan kay VP Sara, mga kababayan, na kung saan ako mukhang alam na alam ni PRRD yung mga nangyayari sa ating bansa ha. Ito, patuloy natin.
We have ample and strong evidence supporting the seven articles of impeachment.
If they're so confident about the survey, then why are they still pushing for dismissal of the
Oo, naghahanap ng kakampi, naghahanap ng kakampi. Nako, ito mga kababayan. Oh, tingnan niyo, ito sino yan? Oh, congressman yan ng Cagayan de Oro. Buti nanalo pa ito. Eh ba, ewan ko lang dyan sa mga taga Cagayan, bakit pinanalo pa ito? Oh. Ito yung umamin, mga kababayan, na pumirma lang siya kahit hindi niya nabasa. Kasi baka mawalan siya ng proyekto at pera. Ito oh, ayan, nako, nagiging aso na talaga ito ni Tamba, mga kababayan. Pero, oh, sipsip pa rin kay VP. Sinasabi pa rin daw niya na laki pa rin daw niya, ang laki pa rin daw ng respeto niya kay VP. Nako, saan yung respeto dyan? Pinalit mo. Oh, yung respeto mo dyan sa perang matatanggap ninyo. Ayan, ito patuloy natin.
Impeachment of the impeachment case. Eh, sabi nga nila, the people's leanings is towards to their advantage. So why are they not why are they afraid to have the impeachment trial to proceed? Eh kung kampante naman sila dun sa survey nila.
Oo, naghanap ng kakampi.
Ba't nila i-dismiss? So I
Ito mga kababayan, sa tingin nyo ba gustong pinadismiss ni VP Sara, mga kababayan?
Oh. Well, sinasabi nila gusto pinadismiss ni VP Sara kasi si Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa, naghain ng outright dismissal doon sa Senate. Pero of course, hindi naman nangyari. Kasi mga kababayan, valid naman yung reason ni Ronald Bato de la Rosa. Kasi mayroong paglabag or posibleng paglabag ng mga congressman na ito doon sa proseso sa impeachment trial. Kasi nga, bawal, pang-apat na yan. Bawal ang dalawang impeachment sa isang tao in one year. Yet, ito pang-apat. So most likely, ganun na nakikita ni Bato. Yet, hindi ibig sabihin na natatakot sina VP Sara. Oh, di ba? Problema dito sa mga kongresista, mga aso ni Tamba, mga kababayan, pinapalabas nila dito na si VP Sara ay natatakot sa kanila. Pinapalabas na si VP Sara natatakot sa mga ebidensyang hawak nila. Oh, well, sabihin natin mga kababayan na ang kampo ni VP Sara, yung mga abogado niya, kasi trabaho naman talaga ng abogado yan mga kababayan. Kahit sabihin pa ni VP Sara, oh, wag niyo nang questionin yung legality. Still, bilang abogado, kahit hindi tayo abogado mga kababayan, hahanapan at hahanapan niya ng paraan para hindi matuloy. Kasi trabaho yan ng abogado. Kahit sinong abogado. Ito nga, mga prosecutors, mga abogado din ito. Hinahanapan nga ng ebidensya kahit wala naman talagang koneksyon. Ngayon nga, magre-request sila sa impeachment court na pabuksan yung bank account ni VP Sara. Oh. Sila ang nag-aakusa. Hindi dapat sana meron na silang hawak na bank details ni VP Sara. O paano mo gawin yan? Mag-aakusa ka tapos maghihingi ka ng ebidensya. Sabihan mo kaibigan mo, hoy, nagnakaw ka. O, patingin nga nung ninakaw mo. Eh, ikaw nag-aakusa, hindi dapat ikaw magpresenta ng ebidensya. Kaya dito mga kababayan, sinisiraan lang nila si VP Sara dito sa media. Ah, tingnan nyo yung mga pagmumukha na yan, oh. Ayan, ayan, oh. Yan, naghahanap ng kakampi. But every time magsasalita, tumitingin sa kasama kasi naghahanap ng kakampi.
I guess that's a kind of conflicting altogether, believing in the survey and yet pushing for the dismissal of the case.
Ah.
Thank you.
Ito pa mga kababayan, oh, nako, I think kasali ito sa listahan ni PRRD.
Marami pa rin Undecided, no? So talagang inaantay pa rin, no, yung gusto nilang mapanood yung magkaroon ng impeachment trial.
Oh, ano?
So hindi tayo po pwedeng ano, no? Hindi natin po pwedeng panghawakan yung survey na yan dahil napaka
Oh, ano? Oh, ayan, nakikita ni siya si Lordan. Oh, ayan mga kababayan.
dami pa rin talagang undecided, no, na talagang gustong mapanood at gustong makita kung ano talaga yung nilalaman, no, na ebidensya na ipepresenta ng prosecutor.
Oo, di ba mga kababayan? Oh, anyway, yan mga kababayan ha, alam natin sinisiraan nila yan si VP Sara. Klaro-klaro, klarong-klaro yan. At dito, tingnan natin kung anong sagot dito ni VP Sara sa kanilang mga paninira, mga kababayan. Ayan. At ito mga kababayan, pakinggan din natin, I think, yung mensahe ni PRRD ha.
And then PRRD gave him tips and gave him advice about relationships.
So talagang it was your son that was the joy of his day today.
Yes, oo. All our discussion revolved around the life of a young boy. He's 12 years old. So, and then he was visibly pleased when he saw his grandchild because he's tall already. The last time he saw him was he's not that tall. He's 5'5" now at 12 years old. So that made him visibly surprised and pleasantly, surprised.
Wow. Sa politika po, meron kayo napag-usapan?
Politics, wala. Let me remember, ah. Wala naman. Meron siya nabanggit about Marcos, but ayoko na sabihin yung mga binanggit niya. Alam naman, alam niyo naman na lahat yon kasi nakikita niyo naman kung anong nangyayari sa bansa natin.
O ano?
And he mentioned drugs as well and the current state of our country in terms of illegal drugs.
Oh, napansin niyo mga kababayan, anong mensahe ni PRRD? Anong <clears throat> pinag-usapan nila tungkol sa politika? Patungkol kay Marcos, <clears throat> patungkol kay PBBM, patungkol sa illegal drugs. Pero ayaw sabihin ni VP Sara mga kababayan. Oh, ano kaya sa tingin niyo ang pinag-usapan ng dalawa? I-comment niyo dyan sa comment section mga kababayan. Kasi ano? Oh. PBBM at illegal drugs. O, alam ni PRRD, mga kababayan, kung ano ang nangyayari sa ating bansa at kung ano ang nangyayari sa estado ng illegal na droga sa ating bansa. Kasi mga kababayan, ay ito nakikita ko ha, malakas kahit nandyan si PRRD sa The Hague, malakas pa rin yung intelligence report niya. Okay? <clears throat> Well, probably, kahit sabihin natin ang mga nagsasabi sa kanya, itong pamilya niya, kasi yung pamilya lang naman niya na nakabisita. Pero ito, masasabi natin, itong mga pamilya niya, mga kababayan, mayroon itong nalalaman patungkol dyan kay PBBM at sa estado ng illegal na droga sa bansa na hindi nila sinasabi sa media. Kasi alam nila na patuloy silang sisirain. Kasi ngayon nga, mga kababayan, sinisira na sila. Hindi pa nga sila, well, ano pa lang mga sinasabi nila. Dito rin natin makikita, ito nga yung isa, ito nga yung nakikita ko sa mga issues, mga kababayan, na hindi ba kaya ito yung isa sa mga rason kung bakit sinisiraan ni PBBM itong si Vice President Sara Duterte? Kasi, ayan oh, malaki ang chance na nakikita ko, mga kababayan, malaki ang chance na may hawak itong katibayan patungkol dyan sa mga inaakusa ni PRRD kay PBBM patungkol sa illegal na droga. Oh, sa dami-dami pa namang pwedeng pag-usapan nila patungkol sa politika. O kahit kay PBBM, sa dami-dami namang pwedeng pag-usapan nila patungkol kay PBBM, bakit napasok pa yung illegal na droga? Bakit na napag-usapan pa yung illegal na droga? Comment kayo dyan, mga kababayan, ano kaya ang napag-usapan nila na ayaw sabihin ni VP Sara? Eto, patuloy natin.
Okay, questions?
VP, may tanong po. Congratulations for the Office of the Vice President for receiving an unmodified
With all the regulations required by law. So we are thankful for the hard work. I am thankful for the hard work of Office of the Vice President personnel.
VP, how was your trip in South Korea?
I did not go to South Korea, ma'am.
Australia.
Australia?
Malaysia.
You answered a lot of questions.
Oo.
Yes, ma'am.
But are you planning to visit other countries?
Yes, ma'am, there is a Filipino community event already confirmed on July 27 in South Korea. Opo.
Oh yeah, that's the one. So ano pong gagawin doon?
Oo.
Just a community event?
It's a Filipino community program. They organized it and we were invited as the speakers. So ano, yes.
Does it mean po, sorry, go ahead.
Yes, we confirmed on the schedule because I wanted to thank the Filipino community as well in South Korea. Personally, thank them. I've always been thanking and I've always expressed my gratitude to the Filipino communities worldwide. But when we receive invitations, we really try to accommodate it so that we can personally thank everyone.
Does it mean po ba na doon po kayo sa South Korea during the SONA for President?
Hindi. During the SONA, I'll be traveling back to the Philippines. It's the travel day from Korea.
After, Vice President, ano po yung reaction ninyo or what does it mean when you told your spokesperson of the Office of the Vice President, Attorney
Ruth,
Forward natin kaunti, mga kababayan, ha.
Besmirch the reputation of our office.
VP, speaking po ng kay spokesperson Castelo. So nabanggit po niya na meron daw pong additional 170 million dun sa budget ng OVP for next year. So ngayon po ang current budget na na-approve ng so saan po gagamitin exactly yung IT equipment? Tsaka ano
Punta tayo doon sa parte na kung saan
Are you going to address the allegations of, for example, fictitious names?
ito, mga kababayan.
Regarding everything about the office. So let's just direct the questions to her when she does her press con. She will conduct a regular press con.
VP, I know this question has been asked many times. Yung impeachment na nakahang pa rin sa'yo, how are you going to address the allegations of, for example, fictitious names as beneficiaries of the fund?
It can be very well addressed during trial. So our lawyers are preparing for the trial and collecting pieces of evidence and gathering affidavits from witnesses that they will present during trial. But let me just say this, no, na I think it is wrong for everyone to pick up as truth or as a fact all the pronouncements of the members of the House of Representatives, particularly with the fictitious names, because there are rules in intelligence operations, and you already heard some of intelligence people who worked in intelligence say that aliases are often used in intelligence operations. So, yun.
So it can be deduced that the fictitious names are not real names, but aliases.
That can be discussed during the trial, ma'am. I do not want to elaborate on intelligence operations. We have an intelligence expert on our side, two actually, who will be our resource persons. So let us wait for the trial. And as I said yesterday, if there is no trial, then I will answer it publicly. But I just want to wait what will happen to the articles of impeachment.
Ma'am, regarding naman po sa case ng inyong ama, so
Oo, pause muna natin dyan kasi iba na yung topic, mga kababayan. Ayan, klaro-klaro ha. Oh, binara yung mga aso ni Tamba, mga kababayan. Kasi pinapalabas nila na, oh, napansin nyo, yung mga nakaraang linggo, halos araw naglalabas ng mga pangalan ng recipient ng confidential funds. Kaya ayan, sinabihan tuloy na huwag maniwala dyan kasi mga walang alam yan. Yan, kung interpretin natin, mga kababayan ha. Kasi sinasabi dito ni VP Sara na rules yan sa intelligence community. No, intelligence practice or intelligence gathering practice na gagamit ng fictitious name or aliases, mga kababayan. Again, common sense na magsasabi sa ating lahat na hindi mo dapat ipakilala sa taong bayan, lalo na kung may posibilidad na makaka-access yung mga kalaban dyan kasi mapapahamak yung taong bayan. Di ba? In fact, ngayon nga sa Pilipinas nga, bawal mo ngang ipakilala kasi mayroong anong tawag sa batas na yon na Data Privacy Act. Kahit nga mga kriminal or mga suspected criminals na nahuhuli araw-araw, tinatakpan nga yung mukha at pangalan or nagagamit ng alias. Basic yan. Paano pa kaya itong confidential funds? Yet itong mga kongresista na, o mga aso ni Tamba tawag natin mga kababayan, aso naman talaga, tagatahol naman talaga ito. Oh. I think alam nila yan, pero nagbubububuhan lang yan. Nako. Kasi may for later release. Well, anyway, balikan natin yung dalawang katanungan natin mga kababayan. Binara nga ba ni VP Sara? Well, personally, ito nakikita ko, baradong barado. Kasi pala halos araw-araw humaharap sa media, nagsasabi ng mga aliases, o kagaya ni Mary Grace Piattos.
Kahit at iba pang mga pangalan. Oh, palagi nilang ini-instill nila, pinapasok nila sa kaisipan ng taong bayan na nanloloko si VP Sara sa paggamit ng mga aliases na mga pangalan. So kaya palagi inuulit nila yan sa media. At ngayon, oh, kasi daw gusto pinapalabas nila na natatakot si VP Sara, yet ito, handang-handang harapin ni VP Sara, ready-ready na sila. At the same time, sinasabi din ng mga aso ni Tamba na ayaw daw sagutin ni VP Sara. In fact, ngayon, ito, dito sa interview, sinabi ni VP Sara na kung hindi matuloy ang impeachment, sasagutin niya lahat yan, oh, sa tamang panahon. Kaso, may impeachment trial, of course, hindi niya sagutin ngayon. Hihintayin niya yung impeachment trial para doon niya sagutin or sagutin ng kanyang kampo, mga kababayan. At yun nga, ito, pangalawang tanong natin. O, ano nga yung pangalawang tanong natin? No. O, PRRD, may pinadalang mensahe kay VP Sara tungkol kay PBBM. Ano nga yun? Ano nga ba? I-comment nyo dyan. No, bakit every time mag-usap sila kay PBBM, may papasok na topic na illegal na droga? Comment kayo dyan, mga kababayan. Wala na ba? Dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.